Ayan na mga kacharis. Nabalot ko na siya. Ayun o, may pagganon. Good morning mga kacharis. Time check is five, ano, forty-five A M. Magpapak ako ng graham. Hindi ko mabuksan. Strawberry flavor nga pala yung ating babalutin for today's video. Nabalot ko na yung cookies and cream and mango. Nakagawa na rin ako ng ice candy. Ganyan lang yung aking ginagawang magbalot. Bababa na yan. Tatanggalin ko lang mga kacharis yung mga sumobra. Para yung kanyang pagbalot ay hindi siya ano. Hindi ano tawag doon, hindi yung hindi siya mag bukol-bukol ba. Malinis naman yung aking kamay. Siyempre, laging dapat kailangan laging malinis pag meron tayong ginagawang mga pagkain, mga ganars. Ating kasi lagayan, meron pang pa ganyan. Pag ganong effect. Yan, tapos ikakat ko na siya mga kacharis. Sobrang tigas kasi overnight. Sumasama. Strawberry flavor pala ito mga kacharis. Mm-hmm. Mm. Grabe yung tigas niya. Mm-hmm. Hiwain ko muna ng paganyan. Hindi ko pa kasi afford mga kacharis bumili ng kutsilyo na ano. Yung pangkat ng graham talaga. Patok to ngayon kasi mainit. Bebenta ko to ng ten pesos. Mm.
Ito naman yung aking packaging. Thank you. Ayan, tas diretso shoot na yan. O, diba? Pinunasan ko lang yung excess. Nadikit yung plastic. Tapos ganyan. Ayan na siya. Gising na yung aking alaga. Medyo malaki yung banda dito mga kacharis. Sa gilid. Hindi yan tinipid para yung mga customer natin is ay, nalaglag. Customer natin nalaglag. Customer natin is bumalik. Pupunasan lang natin yun. Galing ay umaga pala ako mga kacharis nagbabalot kasi nga ano, tawag doon yung pagtanghali, sobrang init, madaling malusaw yung ano, yung graham. Pakita ko na lang mamaya mga kacharis pagtapos na ako. Ayan na mga kacharis, nabalot ko na siya. Lagay na natin sa freezer. Ito yung ating nabalot lahat.
Present po, ma'am.
La. Grabe yan ang mga kacharis. Puno na, oy. Paano na natin ilalagay ito? Ito naman yung ating cookies and cream.
Siksik na lang natin siya dito. Hindi ko na magagawa yung ano, yung ang tawag doon, yung graham. Ito naman yung ating strawberry. Puno yung ating wrap. Laban lang mga kacharis para kumita tayo ng money. Ice candy ko tinikman ko may kalahati. <laughs> Ang sarap. Hindi siya tinipid sa ano, condense. Wala, punong-puno na mga kacharis. Dito kasi is yung ulam. Tapos meron pa akong babalutin ano. Yun lang, na-sharing ko lang, na-share ko lang mga kacharis, yung aking pinagkakaabalahan ngayon. Yung iba matigas, yung iba malambot. Sa baba malambot pa. Bili na kayo!